Paluto na 'tong ampalaya.
Magkano yung order na pambuhok?
Hindi ko alam.
Ano yung sa mga kwarto ko eh.
Ito na siya, oh. Lagyan ko na siya ng pampalasa. At itlog. Ang hirap magsarili mag-vlog. <laughs> Bitbit mo yung cellphone. Okay na, paluto na to. Itong ampalaya, pang matatanda. Magluluto ako ng longganisa para sa mga bata. Sayang. Tapos tatakpan. Okay.
Ano pa? Tanggalin niyo na lang yung voice ko.
Ngayon naman ang lulutuin ko, longganisa. Ganito lang ang pagbubukas niya, no? Oo, kagabi. <clears throat> Na. Pakita ko lang. Tapos ganyan na siya, oh. Dali siyang matanggal sa plastic. Ganyan na siya pag tinanggal sa plastic. Tapos lagyan natin ng isang basong tubig bago buksan ang apoy. At takpan. Hayaan na lang natin silang kumulo. Nakaluto na ako ng isang putahe, ampalaya con karne. Ayan na, kumukulo na, oh.
Naalog-alog lang yan.
Kumain ka na
Namasyal ang apo kong sanggol.
Ay, bakit ka sa tubig mo ate?
<laughs> Pinasyalan ng lola.
Ano ba? Ito, may ganito.
Ito na oh.
Wag lang masyado. Umano lang ako kasi malamig sa
Pinapatuyuan ko na lang. Pag tuyot na siya, lagyan na lang ng konting mantika.
Ganun. Ganun. Ay, naku, ay, ang gaan mo naman pala, no?
Ayan.
Okay,
Tapos,
Sa cellphone mo.
pangit ko, ay, pangit ko. Dito kayo. Ay, te, na-slide ko siya, te. Wait, hawa-hawa mo na.
Ito dilo na. Sila nadala be?
Sabi ka, ano ka dito, next time ko.
pinasyalan ako ng aking apo. Nainip na. <laughs>
Sabi mo ba ko?
Ito siya, oh. Ayun. Ayun ang baby. Paganyan. Oh, paganyan ang hawak. Oh, yan, tapos, yan.
Pwede.
Nag-aaral na yung bunso kong mag-alaga ng baby. <laughs> Sa December siya naman.
Pwede.
Layan?
Ayan na siya, lumabas na yung caramelize niya.
Ay, no, di ba? Ay, yayan ba sinasabi niya? O, layan.
Yan.
Sa mahinang apoy. Ayan, mahinang apoy.
Morning, napaaral ka na po.
Hinaan pa natin.
Papakita ko kay Jerome.
Ayan, lumabas na yung caramelize niya.
Ate, lasa yung Nutella. Ano ba? Ay, hindi ko alam ko makagawa. Hindi ko maano. Pala po.
Pag ganyan lumabas na yung caramelize niya, ibig sabihin luto na siya.
Sige, bumili na. Ano Ay, ang cute. Dapat ganyan sa sa'yo.
Pwede nang patay ng kalan.
Ito maganda sa'yo.
Ay.
Dito na, mahal na.
Ayan, lumabas na yung caramelize niya.
Ano, kami diferensya.
Tapos, ito naman yung aking ampalaya.
Ang ganda sa yen?
Luto na rin yan.
Mga 5 yen or 10, ano na.
Ayan na, naisalin ko na sa plato.
Alam mo, manhid pa.
Tapos lalagyan ko ng onion, fried onion.
Siguro tong ribo, wag na lang, no? Di ba mas maganda dito?
Opo. Kasi ito na. Parang ano. Sorry. Ay, puso-puso.
Kain na kami! Bye!
Eh,